Kung maniwala.
Ng panahon.
Ayoko maniwala.
5:30, 6 o'clock.
Mirror, mirror on the wall, please stop Prince Charming with voice call.
Kaya nga dadalawa na lang kami lagi.
Bakit papasikot-sikot para pampita?
Since ikaw, di ba, anong ano siya, anong pyramid ba yung grow, grow, grow?
Ay, anong pyramid? Ah, ano, nasa ano yan?
Ano, yung
Reduce, reuse, recycle.
eh.
<laughs> 3 G's yun, guys. Eh, 3, nasa 3 hours ako.
Ayan, panibagong aberya na naman. Putol yung rayos niya. Naghahabol pero
Pero nasumpa kami, guys.
ayun na naman.
Pawis na pawis ako. Magang kay pawis. Bago yung helmet natin ngayon, guys. Joke lang, hindi siya bago. Bagong gamit lang ulit.
Tali, umaya lang, sir.
Masakit kasi to, ta, ano.
Wala sasabit yan, mabubutasan ka lang din dyan.
Alam mo, oh. May, yung ano, yung tali sa, kwan, sa gulong.
Tali, tali lang, tali.
Ano yung sasabi ko? Ayan, oh, nakikita niyo yung, parang, tawag ito? Yung ano, yung shades ko. Nag-ano kasi, naggaganon kasi yung helmet ko. So, napupush niya yung shades ko. Which is, ito, oh. So, naano sa ilong ko. Yun lang. Kamag-ano siya.
Tanggalin mo lang kaya yan. Ah, hindi pwede?
Paminsan kasi nagtatagal yung ganitong ano eh. Yaks! Asakay! Kulay white guys kasi naka-screenshot.
Ikaw nga lang, break.
<laughs> Naka sunscreen ako kaya medyo ano. Oh, hindi madumi yun ah.
Hi, guys.
Kayo, basher.
Guys, niya.
Mga basher kayo.
May naman.
Oh, sumpa eh, angas.
Asan yun? Pero tali lang, kailangan dyan.
Gaga, matatanggal pa rin yan. Bala.
Ay, ito, ito, ito. Imposible mat, patanggal pa lang do.
Ito yung buhok ko dito. Eh, bangs. Oh. <laughs> So guys, ano, magsalubong. Salubong kami kila Kap. Sana makasalubong pa rin kami kasi late na kami nag-jump off. Tapos meron din kami aberya. Rota namin spring. Balik lang din kami kaagad para madaanan namin sila. Pero sana mauna kami na maghintay. Kasi wala na. Wala, nagguling ako. <laughs> Guys, stay muna kami dito kasi gisumpa kami, guys.
Let's go, guys.
Ay, let's go na pala. Oh, sige.
Ay. <laughs>
Let's go.
Ah, solid ahon guys.
Ano, pasalamdaman na to.
Aspaltado na dito. Tignan mo oh. Pawis na pawis ako. <laughs> Nabuo-buo na yung mga pawis. Ah, solid guys. Grabe. <coughs> Hindi ko alam bakit pawis na pawis ako ngayon. Basang-basa na yung jersey ko. Basang-basa na nga dito. Ay, naririnig yung ad. Sorry guys. <laughs> Hindi ako naka-premium. Ang ganda na dito sa ano, D1. Aspaltado na yung daan nila. Ito pa yung helmet sa akin. Baka dalas-dalasin ko na tong helmet na to pero mukha siyang turtle. Yun lang, nagkukon kasi yung ano, downhill na guys. Mamaya na lang, baka ma-deads tayo dito guys. Yes, goodbye.
Go. Yan, ang ganda oh. Yan. Eh, ganda ng montage sa bahon, no?
Ito pa nakita ko.
<laughs>
Tagal mo kasi mag-video.
Yeah. Hindi, no? <laughs> Yan lang. Wow, may background music pa, hopelessly devoted to you. <laughs>
Gupa palagi yung song ko.
Eh.
Oh.
Ano?
Dito na, diba? Pang sad song.
Ay, yata guys. Ay, ano to? Naka-open ba pa to?
Yeah.
Okay.
Pang sad song yung akin.
Sa akin, ano, eh, love song.
Sad song. Sad song sa. Hi guys, andito na kami sa ano, Hernandez Bakery. Ayan. Tayo namin sila cup dito. Laspag na ako guys. Ang sakit ng hita namin kahapon. Ano kami? Ano ba yung ginawa namin kahapon? Interval ba? Eh, ano na to? Yaks. Ang pangit.
Anong ginawa natin kahapon? Interval? Ano bang pinakaiba ng interval sa laps?
Hindi interval yung kahapon.
Ay, hindi pala do interval, guys.
Para speed training sir, no?
More like speed training kami,
Eh, speed training pala, Bing.
Flat training.
guys. Ano ba ang interval?
Yung ano,
Bilis bagal.
ibigay mo lahat.
Ano yung ginagawa?
Kumbaga sana sa sprint, yung sagad-sagad mong lakas. Hanggang sa mapagod-pagod ka.
Ano yung ginagawa natin sa bypass? Laps lang. Hindi ba interval din yun? Kasi nag-sprint-sprint din tayo dun.
Pwede.
Yes. Nag-speed training kami kahapon, guys. Nag-ano kami tumawini. Tapos nakayanan namin mag-32. Nakayanan namin mag-32 32 average.
Ba't ito pa, dalawang ano, yung mahabang parang donut.
So, grabe guys.
Yung parang donut yun pa.
Ano, ang masasabi ko lang, let life teach you how to doggy. Teach you the doggy. Teach me how to doggy.
Hindi nga. Anong gusto mo ano?
Kain tayo guys.
Gusto rin sa tubig na lang, may malamig dyan? Or may ice kayo? Kung may ice, juice na lang yung ano. Wala ice?
Mm. Mm.
Ano malamig?
Ew, dugyot. Masarap yung ano na dito. Tinapay nila.
Ano ito, Bing? Gusto ko pang kumain.
Ba't ganun yung mata ko? <laughs> Ganyan yung mata ko. Dito mo yung mata ko ah. Hindi siya bilog eh. Yung mata ko ganyan eh. Yan oh. Angas.
Bakit?
Eh.
Ang daming ano?
Eh ka muna. Eh ka muna. Eh. Eh ka. Eh. Eh. Eh ka muna.
Hey!
Eh.
<laughs> Hey!
<laughs> Ba't iba yung sayo? Ganyan yung sa'yo kanya.
Hey!
Two jumps. <laughs> And eh.
<laughs>
<laughs> Nakuha ko lang sa ano yun eh.
Ba't maraming nag-ano sa'yo?
Kay Sheila.
Likes?
Madalas naman.
Ilan? 2,000? 3,000?
Mm-hmm. Oo eh.
5,000?
Like kasi nila ako.
Yeah.
Look. <laughs> Yes.
Pero very true.
Thanks, guys. Thanks for the likes.
Maraming may
Thanks for the likes.
gusto sa'yo.
Thank you for the roses. So smell good. Thank you for the roses. Thank you for the roses. <laughs> Dugyot. So guys, ang makikwento ko lang ngayon guys.
That's bag.
Tas pag kami guys, kasi nakwento ko na, paulit-ulit man ang kwento ko naman.
Asa na kayo sila? Ang tagal nila.
Mag-ano kaya muna tayo? Ay wala, baka maiwan tayo.
Ba't pala bumalik si ano, si Sir Rustam kanina?
May sira yung bike niya. Shout out kila Kap, pinahintay namin sila dito. Na ano,
Minayos si Sir Rustam kanina.
sabay kami pauwi. Pero siguro i-all out ko dyan sa ahon, dyan sa Liwan.
Eh, sana all.
Pero masakit na kasing hita ko eh. Depende na rin. Alam, pangit ba't kasi may pampas?
Ay, Bing, oh. Bing, tama.
Ano?
Kahit masakit ng yung hita mo, subukan mo mag-all out.
Oo, kasi syempre dun mag-evolve yung paa mo.
Ay, evolve.
Yes. Dun mag-evolve yung paa mo. Ano kayang gagawin ko sa weekdays? Wala na naman. Boring na naman ang weekdays ko, guys. Ayoko sa bahay. Lagi akong kumakain. Tumataba na ako. Gusto ko na may pasok. Hi sa mga classmate ko dyan. Miss ko na kayo, guys.
Ay daw, kapag ka nasa bahay ako, gusto ko lang kain ng kain.
Oo, tumataba kasi ako. Kaya ayoko. I hate it. So, ang ginagawa ko,
Sa akin na, Bing, no, sobrang dami kong kinakain pero ano, pero name-maintain ko yung ganitong katawan.
fast ano ka siguro, fast metabolism.
Yeah.
Ako kasi, hindi naman ako fast metabolism, pero sadyang mahilig kasi ako sa sweets. Ayun, eh, nakakapagpataba talaga ang sweets. And mahilig ako sa mga junk foods.
Same.
Actually, ano, hindi naman sa like sobrang hilig, pero ano, maalaga naman ako sa katawan ko, guys. I know.
Yeah, actually.
Actually, maalaga naman, actually guys, maalaga naman ako sa ano, actually mentally, spiritually, and emotionally, I'm take caring of myself and my body.
<laughs> Mentally. Mentally. Wow.
Yes. Hindi kasi ano ako, like conscious ako sa katawan ko, kung parang tataba ba ako or papayat ba ako.
Ah, reporter Bing, no?
So, ano, pero gusto ko maggawa ng exercises sa bahay, pero I'm lack of communication and motivation and spiritual elevation.
Communication.
<laughs> Hindi totoo, guys.
Sir, bilang teacher, ano masasabi mo?
Wala akong ano, I don't have motivation. <laughs>
Sir, bilang teacher, ano masasabi mo, sir?
Yes, wala akong motivation, guys, as in.
Sir.
Parang I'm too lazy for that. So parang ginagawa ko lang sa bahay, nagtutulog lang ako, nagkain ako, nagtulog and kain.
Englishera, be.
That's all. What am I gonna do?
That's all, thank you.
So yeah. Maybe ano, I'll try ano, meron kasi ako nakikita sa TikTok, sabi nila calorie deficit. I don't even know what calorie deficit is. Nagsa-search ako sa TikTok kung what is calorie deficit. Be, bumibili sila ng mga scale na pang ano, pang measure ng calories. I-measure mo yung pagkain mo doon. Ano, magagastos pa ako? Pwede naman ako mag-OMAD. OMAD is 1 meal a day. Pwede naman mag 1 meal a day. Siguro, ano, ewan ko. Meron din yung 8-16, which is 8 hours. Sa buong 8 hours, doon ka lang kakain. Pero sa 16 hours, hindi ka kakain. Pwedeng snacks or anything. Basta wag yung mga malalaking, ano, malalaking carbs. Charis, mali.
Carbs, what is carbs?
<laughs> Basta, wag ka magka-carbs doon.
Carbs, what is carbs?
Carbohydrates. Eh. Ay, carbs.
Oh, ano, yung ano, anong klaseng pagkain?
Ay.
Egg. Eh. <laughs> Ano ba yung egg? Protein natin yun eh. Ano, mga fish, ganyan.
Mga meat, fish meat.
Meat, oo, di ba?
Egg. Egg.
Egg. Oy, protein natin yun, di ba?
Sige, oh, anong ano? Yung, since egg ka mo, di ba, anong ano siya?
Ano?
Anong pyramid ba yung go, glow, grow?
Ay, anong pyramid? Ah, ano, nasa ano yan?
Ano, oh, yung,
Reduce, reuse, recycle.
eh,
<laughs> 3 G's yun, guys. Eh, 3, nasa 3 hours ako. <laughs>
<laughs> ang barmeo.
Kumpakonforme yung sagot namin, guys. So, <laughs> sa ano, feeling ko nasa second pyramid siya.
Ang layo.
Tama?
Go birds. Ay, go ata ang egg, di ba?
Go, grow, glow. Nasa ano siya, guys? Nasa go, go, go!
Go.
<laughs> Go, G-O-W.
Sige. Go na G-O-W.
Go, go na go. <laughs>
Expression natin.
Ang pangit ang humor natin ko. <laughs> Feeling ko, ano.
Humor. Ding. Ding, anong tawag sa ano?
Oh.
Anong tawag sa ano, sa boses ni Wally?
Ni Wally.
Pisti mo sa'yo kasi yun.
<laughs>
Ha? Hindi, na ano, <laughs> naparinig ko lang eh.
Oh.
Ah, sige, hulaan mo muna.
Oh. Hindi ko alam.
Anong tawag sa boses ni Wally?
Boses ni Wally?
Oo.
Ano?
Si Wally ngayon yung kasama nila Jose sa may Eat Bulaga.
Oh, eh, di ko alam. Di ko alam yung parang like boses niya na literal.
Hindi, vocal daw.
Vocal.
<laughs> Vocal yan, di ba?
<laughs> Kalbo.
Vocal yung boses. Vocal yan.
<laughs> Vocal.
Di ba nga vocal yung boses, di ba?
Ano kay Wally?
Vocal yung boses.
Yung boses niya? Kalbo ba yon?
Hindi. Yung tawag sa boses pag kakanta ka, di ba? Eh, ano, vocal.
Vocal. Oo.
Eh, si Wally, <laughs> kalbo vocal.
<laughs> Kalbo, vocal.
Vocal.
Yun ba yung ano, kalbo?
Oh.
Oh, di ba? Nagets ko agad.
Vocal na este mo sa'yo yun.
Vocal. Go, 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 go. Para sa'yo ang laban na to.
Kap!
Charis. Hi, sir! <laughs>
Hinahabol namin
Ay, grabe.
Kap, kumusta Kap?
Ang gaganda ng mga ano.
Kilala ko to ah.
Hello, sir! Ayan, nagbabalik. <laughs>
Ay, what? Kala ko hindi matuloy. Patay ito! Kilala ko itong mga to. Magno?
Guys, ang ganda ng bike niya, guys. Naka, ano siya, titanium. Saka, ano? Curious, ah? Wala kasi akong alam sa bike, eh.
Nakalagay kasi, hindi matuloy.
Naka-crank siya na oval.
Merienda muna kayo. Dito yung bakery ko.
<laughs>
Nong, pabili nga po. Well, ako na naman
Ding.
Pauwi.
malas. Ha? Hindi, naabutan namin yung taga Tumauini.
<laughs> Oo, eh. Alam mo, kukunin na ako ni Lord.
Sila, William Balacalaw.
Lord, wag mo na, Lord. Mahal ko pa buhay ko, Lord.
Naka-road bike sila. Eh,
Parang walang training program.
That's so amazing, guys.
na-in love yata siya, kasi boyfriend niya daw, taga ano, Tumauini. Yung biker?
Ah, baka yun ang nagpapalakas sa kanya.
My friend.
Buti na lang sa akin, stay pa lang ko sa Tuguegarao.
Lumipat na, yung boyfriend niya.
Stay single.
Pati ako dito, nandito din ako sa Tuguegarao, sir. Nandito din kasi yung ano ko. Charot lang. <laughs> Joke lang.
Charing.
Taga-taga din yung boy niya.
Charis! Andito yung katabi ko. Baka mapagalitan ako. <laughs>
Bing, pumuti ka na.
Totoo, sir?
Wala eh, eh.
Sunog na sunog na nga eh. Kulang na lang ano eh.
Nagpapaputi sana ako, sir. Eh, bigla naman ng mainit kahapon. Bumalik na naman yung kulay ko.
Sunscreen mo, hindi effective.
Nagsa-sunscreen pa ako, hindi naman effective.
Nag-sunscreen siya, wala rin na.
Parang mas dark, nag-dark pa yung ano ko, sir eh.
Sunog pa rin na.
Hindi, depende. Depende
Depende talaga, sir.
Sobrang init kasi kahapon.
sa ano.
Sa parang product.
Nag-sunscreen siya, mas lalong nagganyan yung
Oh.
Nag-sunscreen ako, sir. Tapos alam mo yung salamin ko, nagganon pa siya.
Yan, nag-letter Y din.
tapos yung dito niya.
Hindi, alam mo yung in-apply mo, hindi sunblock.
Dito ko, sir.
Eh, tire block.
Tire black.
Tire block yun, kaya.
Time lang.
Yung katawan ko tan. Tapos dito, ina. <laughs> Dito mo, guys. Oh. Di ba walang biceps? Tapos yung pag...
Kahapon nga, tumawini lang kami ha.
Eh. Eh, andito yung bicep ko, oh.
Naging ano, naging tosino yung dito ko.
Eh. Kikita nyo ba?
Pulang-pula.
Oh.
Ang init kagabi.
Eh, ayan yung tumataba, oh. Eh.
Hindi, pag may bisita sa bahay, eh, lubos-lubusin ko yung pula.
<laughs> Ang liit. Ate mo. Eh.
Hindi ako napapansin ng asawa ko.
Eh. <laughs> Andito yung <laughs> biceps ko.
Hindi napapansin.
Di pinapansin.
Pag wala kasi bisita eh, asan ang tatay nyo?
Hello.
Sa bakery.
Pag dumating ng tamang oras, eh, lagi ka naman madalas uwi. Honor student na nga kayo.
Salamin, salamin, salamin sa
Ayokong
Oo nga.
takdang panahon.
Yung 5:30, 6 o'clock.
maniwala. Ayokong maniwala. <laughs> Mirror, mirror on the wall, please stop please charming with was call.
Kaya nga, dadalawa na lang kami lagi.
Bakit papasikot-sikot para pa pinapaikot-ikot talaga magets ano ba talaga ang next move mo? Gusto ko lang naman malaman, malaman.
What if I...
BINI.
So, yung isang kasama ko
Maraming
Sobrang tagal kasi ni Bing.
sa office, sabi niya, ba't nasusunog kayo?
beses na nga ba nadapa, tumayan, naniwala sa mundo madaya?
Di ba maaga kayo?
Ano nga ba, sino nga ba, ikaw ba o ako ba?
Ay, hindi na.
Hinay lang mababahala, bahala.
Dahil kay Bing siya.
Huwag ka nang maniwala sa paniniwala
Dahil kay Bing.
Dahil kay Bing tagal magising.
na dapat makipag-unahan sa karera.
Kami, nag-uusap na kami ng labas eh.
Kung wala namang karera, dahan-dahan, tahan lang, kakayanin, umpisa pa lang.
Nag-uusap.
Ako, bias ko sa BINI, si Aya Ton.
Sino dyan?
Eh, Sandy.
Nandito kay Sandy.
Sandy, hindi mo kami maloloko, Sheena. Hindi mo kami maloloko.
Sanding.
Sandy. Kamukha niya si Sandy na may halong Sarah Geronimo. O, di ba?
Oo nga no. Sila ba ano, mas kamukha niya?
Uy, sabi sa'yo, tignan mo to. Kamukhang kamukha ni Jane De Leon, si Mika.
Sheena?
Si Mika.
Ang layo, te.
Look.
Me?
Oh. Pero parang mas maganda sa akin si ano, si Jane.
Kaya,
Parang mas nagaganda na ako kay Jane.
layo?
Hoy, hindi. Yung kapal ng kilay nila. Tapos yung mata. Uy, gaga. Magkamukha sila.
Ano ba? Kasi ano, ang ganda niya, artista.
Oo.
Amare, eh, artista yan, mas ganda mo.
Pero siguro sa dito, sa picture na to, si Team Jane ako. Pero ngayon na red hair si Mika, mas maganda siya.
Yeah.
Bagay sa kanya yung red hair niya.
Guys, alam nyo ba? One time, <laughs> oo, gusto ko yung mga core nila, kaya ko sila ini-stan. Pero hindi mo yung literal na stand ko sila na ano. Ano, nag-start lang ako nag-stand sa kanila nung ano, no, hindi talaga ako mahilig sa mga P-pop, ganyan-ganyan. Pero nung nakita ko yung kwan ni, ano, mahilig kasi ako sa volleyball. Nanonood ako ng mga volleyball, ganyan. So, nakita ko may laro si Mika. Eh di ayun, so naging unang bias ko si Mika. Tapos hanggang sa lumipat ako kay Colette. Tapos bias wrecker si Aiah. Tapos si Maloi na naman, binayas wrecker na naman ako ni Maloi. Pero bumalik pa rin ako kay Aiah. <clears throat> I really need a Cebuana girl. Alam niyo ba guys, tinanong ako ng girlfriend ko, sabi niya, BINI or ako. Sabi niya, pili ka, BINI or ako. Tapos sabi ko tinawanan ko siya, sabi ko sa kanya, come on Aiah, you're part of BINI. <laughs> Kala mo naman. Ay, buang. Oh my God, it's so malabo na maging tayo. <laughs> Guys, I love BINI. <laughs>
Bini Diretso.
Favorite ko rin. Isa sa pinaka-favorite ko si Princess. Si Stako. She's so, ano yun, brain rot siya. <laughs> Alam mo siya, yung itsura niya, parang siya yung, di ba, kikay siya na Disney princess, na Bratz, na Barbie, ganyan. Pero alam mo yung humor niya, parang <laughs> hindi lang kanal humor, bin. Imbornal humor na yung humor niya. That's why I like her so much. Yes. Stan BINI PH, guys. <laughs> Yeah, maganda ang buhay. Kaya, go. Saka ini-stan ko sila sa mga core, mga BINI core. Tingnan mo, si Jhoanna, si ano, si Sheena, sila yan. And guys, akyat na kami sa my crib! Sa Liwan. Pabalik na kami, guys, and it's hot outside. It's so hot.
It wasn't.
So hot.
No, it wasn't that hot.
So hot.
No, it wasn't that hot.
It wasn't hot, but
It wasn't that hot, but it's quite frightening because it's burning our skin.
it's so hot here. And to go
Hey, British, ikaw na A, A,
it's ikaw muna, ikaw muna, eh.
ikaw muna A.
Ikaw muna, eh.
So guys, we are now climbing to Mount Everest.
Microwave. So we are going uphill, so we can manage
We're going. We can manage to.
our efforts to climb efficiently. <laughs>
Oh, wow. So we are currently
So we are going uphill.
speeding at only pacing that is 10 kilometers per hour. Minuto. Kakabaliw na pag-ibig, siguradong puso ang mapalayo sa'yo. Guys, may magandang new playlist. Ipakinggan nyo guys. Yun. Ano, yung kanta ni Princess Thea. Kaya kitang balikan, basta bumalik ka lang. Wag mo ko. <laughs> Guys, pauwi na kami guys. Nandito na kami sa ano. Hindi ko alam kung saan to. Enrile na ata to guys. So, yeah. Oh my God. They're so far behind.